Kalagayan ng isang batikang aktor, ipinagdarasal ngayon ng mga netizens. Usap-usapan nga ngayon sa social media ang isang batikang aktor na nakuna ng video kung saan ay tila nahihirapan itong magsalita. 1985, nang unang umusbong sa industriya ng pinilakang tabing ang batikang aktor na ito. Mula nga noong 1985, ay nagtuloy-tuloy na ang karera nito sa pelikula hanggang sa taong 2010, halos 50 pelikula ang kinabilangan ng aktor na ito, at nasa 20 naman ang naging television program nito, kung kaya't masasabi natin na naging matagumpay ito sa larangan ng show business. Pinasok rin nito ang paglilingkod sa kanyang mga kababayan. Sa katunayan, ay kasalukuyan itong isang gobernador sa lungsod ng Bulacan. Dito ay naging mas aktibo pa si Governor Daniel Fernando sa pagpapanatili ng kaayusan, mga magagandang proyekto at pagkalinga sa mga nasasakupan nito sa Bulacan, dahilan kung kaya't minahal ito ng mga Bulakenyo. Ngunit kahapon, September 12, 2023, ay dasal ang hiling ng mga Bulakenyo at ng mga netizens para sa kanilang butihing si Governor Daniel Fernando. Ito ay matapos ang kumakalat ngayon na video kung saan ay makikita na tila bigla na lamang itong nahirapan sa kanyang pagsasalita sa isang pagdiriwang sa kanilang Kapitolyo.
Honorable Governor Daniel Fernando!
Yes, maraming
Matapos ang insidenteng iyon, ay agad na itinakbo si Governor Daniel Fernando sa ospital, habang sa kasalukuyan, ay wala pang opisyal na pahayag ang pamahalaan ng lalawigan ng Bulacan patungkol sa sinapit ng kanilang butihing gobernador. Ngunit sa kabila nito, ang buong lalawigan ng Bulacan ay nananawagan ng panalangin para sa agarang pagbuti ng kalusugan ng kanilang gobernador.